Ellen Adarna tinanggal ang apelidong Ramsay sa kanyang Instagram. Derek Ramsay wala sa unang birthday ni Baby Lily. Usap-usapan ngayon sa social media ang tila namumuong tensyon sa pagitan ng aktres na si Ellen Adarna at ang aktor na si Derek Ramsay, matapos mapansin ng netizens na tinanggal ni Ellen ang apelidong Ramsay sa kanyang Instagram account. Ayon sa mga netizens na kapansin, napalitan na umano ang dating Maria Elena Adarna Ramsay na wala na raw ang apelyido ni Derek na Ramsay na dahilan upang umugong ang mga espekulasyon hinggil sa estado ng relasyon ng celebrity couple. Lalong uminit ang usapan nang mapansin ng netizens na hindi dumalo si Derek Ramsay sa unang kaarawan ng kanilang anak na si Baby Lily. Sa mga larawan at video na ibinahagi sa social media, makikitang si Ellen lamang ang present kasama ang malalapit na kaibigan at pamilya. Wala pang opisyal na pahayag mula sa magkabilang panig, ngunit hati ang reaksyon ng mga netizens. Ang ilan ay umaasang pansamantala lamang umano ang tampuhan ng dalawa, habang ang iba naman naniniwalang posibleng may mas malalim na dahilan sa likod ng mga pagbabago. Matatandaang ikinasal sina Ellen Adarna at Derek Ramsay noong two thousand twenty-one at madalas silang magbahagi ng masasayang sandali sa kanilang mga social media. Habang wala pang kumpirmasyon mula sa mag-asawa, nananatiling palaisipan sa publiko kung may katotohanan nga ba ang mga bali-balitang may pinagdadaanan ngayon ang kanilang pagsasama. Ayon naman sa mga kumakalat na balita online, pilit pa rin daw inaayos ni Derek ang pamilya nila ni Ellen Adarna. Di raw sumusuko si Derek na suyuin si Ellen.